Good day mga bossing. Ayan, kung mapapansin nyo nga pala dito yung Sniper 150, nagkulay brown na yung kanyang langis kasi naghalo na yung coolant tsaka yung langis. Kaya pala sabi ng may-ari, ang lakas daw magbawas ng kanyang coolant. Yung pala dito na napupunta sa kanyang langis, humahalo na. So ayan mga boss, dito sa part na to nga pala, tatanggalin natin tong water pump kasi ang papalitan natin dito yung kanyang oil seal. Yun nga palang oil seal yung nagiging dahilan kaya humahalo na yung coolant sa may langis. Kaya kung mapapansin nyo nga pala dito mga boss, halos wala nang tumulo na coolant dito sa kanyang radiator. Pag tinatanggal kasi natin tong kanyang radiator, dapat may tatapon dyan na medyo madami din na coolant. Eh dahil nga humalo na sa kanyang langis, naubos na tong kanyang coolant. At ayan, natanggal na nga pala natin yung kanyang water pump. Dito nga pala sa part na to, kinakalas namin yung water pump. Ayan, si parang Jero muna yung ginawa kong gato dyan. Medyo malikot nga lang pero napigilan din. Ayan mga boss, ito lang part na to yung tatanggalin natin kasi dyan natin makikita yung oil seal ng water pump. Yun yung papalitan natin dyan mga boss. So ayan mga boss, pagkalas nga pala itong takip na to, hindi pa yung oil seal yung makikita. Yung palang pinaka-pan niya, yung pinaka-pump. Tatanggalin muna natin tong lock niya dito sa kabila para mabunot natin yung pinaka-pan or yung pump ng coolant papasok sa may block. Malambot lang naman to tanggalin mga boss, itutulak lang din ng kamay. Ayun, natanggal na natin, bubunutin na lang natin mga boss. Pati nga pala yung bearing na maliit na yan, papalitan na rin natin kasi medyo magaspang na. Ayun mga boss, makikita nyo na yung oil seal dyan pag nabunot. Ayun o, halos ano na, sabog na. Yung spring niya lumabas na oh. Sira na talaga mga boss. Ayan, tatanggalin muna natin tong kanyang bearing. So ayan mga boss, ito nga pala yung ipapalit natin na oil seal na bago. At dito sa part na to nga pala, naikabit na natin yung kanyang oil seal tsaka yung bearing. Madali lang yan isalpak mga boss. Tsaka kung paano nyo nga pala tinanggal yung pinaka oil seal niya, ganun nyo lang din siya ibabalik. Hindi pwedeng mabaliktad mga boss.
Yan, balik na ulit natin to. At dito sa part na nga to nga pala, naikabit na natin yung kanyang water pump, change oil na rin natin, tapos lalagyan ng coolant. Sa paglilinis nga pala ng makina na ito, gumamit muna kami ng langis na mumurahin. Then after 2 days, saka namin ulit papalitan mga boss. So ayun mga boss, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Ride safe and peace out.